Guys, trending na trending ngayon yung gantong luto sa talong. Ginawa kasi itong mas pina-special ang lasa at mas pina-special ang hugis. Hugis octopus kasi to guys kung titingnan. Tiyak na pati bata ay mapapakain na natin itong masustansyang crispy talong fries. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Sa paggawa ng ating crispy octopus talong fries, ay gagamit tayo dito ng tatlong matatabang talong. Kailangan talaga guys na mataba ang kukunin na talong para po madali natin itong mahugis na octopus. Balatan lang muna natin ang mga violet part nitong talong gamit itong peeler. After nating matanggalan ng violet part ang mga talong, ay ilalagay naman natin ito dito sa tubig na may suka para po hindi magkaroon ng discoloration or pangingitim dito sa talong. Dito sa part na ito ay gagawin na nating octopus ang mga talong. Bali, hihiwain lang muna natin ito ng palengthwise tulad ng nasa video. Dapat ay makagawa din tayo dito ng walong galamay kagaya ng sa octopus. Careful lang po dapat sa paghihiwa nito ah, baka po kasi maputol ang hinihiwa natin. Yan na nga guys, nakagawa na tayo dito ng walong hiwa ng talong. Bali, ang susunod lang natin gagawin ay ibababad lang muna natin ulit ang mga nahiwang talong dito sa tubig na may suka upang bahagyang lumambot itong mga talong. Habang nakababad, ay prepare na muna natin yung pang-coating ng ating crispy octopus talong fries. Bali dito ay magbabasag lang tayo ng dalawang pirasong large egg. Sunod ay maglalagay tayo ng asin at paminta pampalasa dito sa itlog. Batihin natin hanggang sa humalo na ang pampalasa dito. Once okay na, ay dito naman tayo sa breadcrumbs. Ang gagawin lang natin dito ay hahaluan natin ito ng cheese powder. Ito ang magbibigay kulay at cheese flavor sa ating gagawing talong recipe. After nating ma-prepare ang mga coating, ay pwede na tayo mag-proceed sa pagko-coat ng mga talong. Bali, unahin muna nating i-coat ang talong dito sa harina. I-coat lang nating maigi ang kada galamay nitong ating octopus talong fries. Nagpi-first coat tayo ng harina upang mas kumapit maigi yung iba pang mga coating na ilalagay natin dito. Papagpagin lang natin ang excess na harina dito at saka naman natin ito i-coat sa itlog. I-coat lang muna natin ulit maigi ang bawat galamay nitong octopus talong fries natin. Kung nakaabot ka sa part ng video na ito, it means na nagkaka-interest ka dito sa ating recipe today. Kung sakali pong magugustuhan ninyo ang crispy octopus talong fries natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, sarap naman this. Maraming salamat po. Once makoat na ito sa itlog, ay i-coat naman natin ito sa breadcrumbs. Itong breadcrumbs ang magbibigay crispiness at magpapaganda ng outside layer nitong talong fries natin. I-coat lang din natin maigi ang lahat ng walong galamay nito.
After nating makoat ang mga talong, ay eto na yung mga nagawa natin. Pwede na tayong mag-proceed sa pagluluto nito. Sa isang kawali ay maglalagay tayo ng medyo may kadamihan na mantika. Mas maganda po kasi ang pagpiprito natin ito kapag madaming mantika ang ginamit natin. Painitin muna natin ang mantika at saka natin dito ilagay ang talong. Paghiwa-hiwalay natin ang mga galamay ng talong gamit ang stick para po once na naluto ito ay magkakahiwa-hiwalay din po at mas magiging octopus ang hugis nito. Nakalagay po pala ang apoy natin dito sa medium heat lang guys, para di po agad masunog ang coating natin na breadcrumbs. Once mag-brown na din yung kabilang side nitong niluluto natin, ay pwede na po natin yang hanguin. Yan guys oh, ang ganda ng pagkakaluto natin dyan, di ba? Once maluto na natin lahat, ay ready to serve na ang ating crispy at masarap na octopus talong fries. Pangpulutan, pang-ulam o pangpapak ay pwedeng-pwede dito sa ating talong fries. Perfect na perfect din ang recipe natin ito sa mga chikiting ninyo na hindi masyadong kumakain ng gulay. Hindi kasi nila malalasahan na gulay pala ang kinakain nila. Partneran lang natin yan ng mayonnaise na hinaluan ng ketchup ay talaga namang panalong-panalo na ito. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!